Happy midweek po sa lahat, mga kapatid, mga kapamilya. Ngayon po ay August 30 at kahuli-hulihang araw sa buwan ng Agosto. Kumusta na kayo sa loob ng kalahating sanlinggo? Tayo po ngayon ay patuloy na magbabasa sa aklat ng Awit ng mga Awit na ang sumulat ay si Haring Solomon. Tayo po ay nasa Kapitulo 2 na. At bago natin ito pasimulan, tayo po muna ay manalangin. Ama naming Diyos sa langit, maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa mga biyaya at pagpapala sa loob ng kalahating sanlinggo na ipinagkaloob niyo sa amin, sa buhay at kalakasan na patuloy niyong pinapahiram sa amin, sa mga aming mga tinatangkilik na patuloy niyo kaming pinagkakatiwalaan. Patawarin din po sana kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala, sa aming mga kahinaan, Ama, na hindi po namin napaglalabanan, sa mga tukso na dumarating sa amin na hindi po namin nasasanggalang at kami po ay patuloy na nagkakasala, patawad po, Ama. Sa gabi pong ito ay samahan nawa kami ng inyong Santong Espiritu na sa pagbabasa sa aklat ng Awit ng mga Awit ni Hari Solomon na sana po ay biyayaan kami ng katalinuhan upang ang mga bagay na nakasusulat dito ay aming maunawaan. Tabihan din nawa po kami ng inyong malalakas at magagaling na anghel upang kami protektahan sa lahat ng uri na hindi nyo nagugustuhan sa amin. Maraming salamat po sa inyo at ang lahat po hinihiling namin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Okay, ngayon mga kapatid ay patuloy tayo magbabasa sa aklat ng Awit ng mga Awit. Awit ng mga Awit, 2:1 hanggang 17. Maiksi lang din po ito tulad ng nasa Kapitulo 1. Simulan na po natin. Ako'y isang bulaklak lamang ng Sharon, isang liryo sa lambak. Kung ihahambing sa ibang kababaihan, ang irog ko'y tulad ng liryo sa gitna ng matinik na halamanan. Kung ihahambing naman sa ibang kabinataan, ang mahal ko'y tulad ng puno ng mansanas sa gitna ng mga puno roon sa kagubatan. Ibig sabihin siya ang pinakamaganda na po, pinakamatikas. Ako ay nananabik na maupo sa lilim niya at tikman ang matamis niyang bunga. Dinala niya ako sa isang handaan para ipakita sa lahat na ako ay kanyang minamahal. Pakainin niyo ako ng pasas at mansanas para ako'y muling lumakas sapagkat nanghina ako dahil sa pag-ibig.
Ulo ko'y nakaunan sa kaliwa niyang bisig at sa kanang kamay naman niya ay nakayakap sa akin. Napaka-sweet naman. Kaya kayong mga dalaga ng Jerusalem, mangako kayo sa pamamagitan ng mga batang usa at gasela na hindi ninyo hahayaan ang pag-ibig ay umusbong hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Ayan na, naririnig ko na ang mga parating ang aking mahal. Dumating siya, patalon-talon na parang usa sa mga bundok at burol. Tignan ninyo, nariyan na siya na nakatayo sa may pader at sa bintana ako'y sinisilip. Sinabi niya sa akin, halika na irog kong maganda, at sa akin ay sumama ka. Tapos na ang panahon ng taglamig at tag-ulan. Namumukadkad na ang mga bulaklak sa parang panahon na ang pag-aawitan at maririnig na rin ang huni ng mga kalapati sa kabukiran. Ang mga bunga ng igos ay hinog, hinog na, at humihalimuyak ang bulaklak ng mga ubas. Halika na irog kong maganda, sa akin ay sumama ka na. Ganda ano po? Katulad mo'y kalapating nagtatago sa bitak ng malaking bato. Ipakita mo sa akin ang magandang mukha mo at iparirinig din sa akin ang maamo mong tinig. Bilis, hulihin ang mga asong gubat na sumisira sa aming mga ubasang namumulaklak. Akin lang ang mahal ko at ako naman ay kanya lang. Nagpapastol siya sa gitna ng mga liryo bago magbukang liwayway at magliwanag. Magbalik ka, mahal ko. Tumakbo ka na kasimbilis. Napakaganda ano po, napakaganda mga kapatid. Maganda ano po, kahit maigsi, kung inyong nanamnamin ay parang nagliligawan, parang naglalambingan. Napakaganda ano po. Kaya itong si Hari Solomon ay pag ito ay gumawa ng isang kabanata o ng isang kapitulo ay hindi mo titigilan hanggat di mo natatapos. Maraming salamat po sa pakikisama niyo sa akin, sa pagbabasa po natin sa gabing ito sa Awit ng mga Awit sa Kapitulo 2. At salamat sa Panginoon at sinamahan muli tayo ng Kanyang Santong Espiritu.
Sana po sa darating na Biyernes, ay samahan niyo po uli ako, September 1 na po sa darating na Biyernes. Unang araw ng buwan ng September. At ito po, teka po muna, manalangin muna tayo at pagpasalamat. Ama namin Diyos sa langit, maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa biyaya at pagpapala na patuloy niyong pinagkakaloob sa amin sa buhay at kalakasan, sa aral na nadinig namin ngayon bukas sa inyong banal na aklat sa Awit ng mga Awit. Maraming salamat po sa inyo. At kami po ay magtatagubilin pa sa inyo sa loob ng kalahating sanlinggo na kami po nawa ay bantayan ng inyong malalakas at magagaling na anghel. Salamat po at patnubay at biyaya ang hinihiling namin at pagpapala na maraming marami, saganang-sagana po. Kung maaari po sana ay siksik, liglig, umaapaw. Salamat po sa pakikinig nyo sa aming mga panalangin at ang lahat po hinihiling namin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Okay, maraming salamat po sa inyo at sa darating na Biyernes, ano po, ay samahan niyo pong muli ako upang tayo po ay magbasa ng mga kasulatan dito sa Awit ng mga Awit. Unang araw po ng September at mind you mga kapatid, ber na po. Ano, ber na po. At tayo ay malalapit na sa katapusan ng taon. Okay, mag-ingat po tayo at ang biyaya at pagpapala ng Panginoon ay sumaatin nawa. Happy Midweek po!